Bukod sa pagpapalabas ng mga preso, talamak din daw ang droga, sugal at prostitusyon sa Bilibid ayon sa empleyado ng Bureau of Corrections na eksklusibong nakausap ng G M A News. Nagsalita naman ang starlet na bumisita sa isang high-profile inmate na nagpa-ospital sa labas ng Bilibid kahit walang pahintulot ng D O J. Saksi si Emil Sumangil.
Ang pagpapaospital ni convicted drug lord at Sigue Sigue Sputnik gang leader Ricardo Camata kahit walang permiso ng Justice Department, lalo pang nabigyang kulay dahil pinayagan siyang mabisita ng starlet na si Krista Miller. Kanina, emosyonal si Krista nang linawin kung ano talaga ang nangyari sa ospital.
Real estate properties ang binebenta ko at hindi po ang sarili ko.
Isang oras daw siya sa kwarto ni Camata sa ospital pero may kasama namang tatlong laki nang pumasok at lumabas sa kwarto. Nag-usap lang daw sila ni Camata tungkol sa ibinebenta niyang kondo.
Kailangan talaga mahabang pag-uusap yan, yung mga mode of payments ninyo, yung mga, yung, yung ma-appreciate nung yung unit na kukunin niya, na sinasabi nila sa ten minutes na naiwan kaming dalawa, may nurse po na pumapasok na.
Noong isang taon lang nadawit siya sa hiwalayang Cesar Montano at Sunshine Cruz na kanyang itinanggi. Ngayon, todo depensa ulit si Miller sa bagong kontrobersyang hinaharap.
Lahat gagawin ko para malinis lang yung sarili ko. Malinis lang yung pangalan ko. Dahil kung meron man dito, ayaw ko nasasaktan. Nangunguna na yung pamilya ko.
Ang paglabas ng mga preso ng Bilibid kahit walang pahintulot, nagagawa raw talaga kahit kailan sa tulong ng mga kasabwat umanong opisyal ng Bureau of Corrections. Ayon yan sa isang empleyado ng Bucor na pumayag na makapanayam ko sa kondisyong hindi siya makikilala para sa kanyang seguridad. Alam daw niya ito dahil may access siya sa maximum security compound ng Bilibid, sabay pakita ng I D niya bilang patunay.
Pera-pera po ang, ano, eh, ang labanan dyan. Pag may pera ka, kahit wala kang sakit, pwede kang ilabas. Pero yung mga kawawang inmates doon na dapat ilabas, na maluluba yung mga sakit, at doon na mismo namamatay sa N B P Hospital, hindi mailabas dahil walang pera.
May mga patayan din daw sa loob ng Bilibid na hindi nabubunyag at talamakang iligal na droga at pasugalan.
At dangkal-dangkal ang pera, one thousand denomination, hindi na binibilang.
Araw-araw po ba ito? Gabi-gabi?
Depende kung may timbre.
Aha.
Pero hindi naman hinuhuli kasi bayad din yung mga, mga, mga tao sa loob.
Naisasagawa rin daw ang prostitusyon sa Bilibid basta magpapanggap na asawa ang isang babae. Pero sabi ni Superintendent Celso Bravo na pinuno ng Office of the Assistant Director for Operations ng Bucor.
Before, meron po tayo mga ganyang mga uh, illegal activities dito sa Bucor. But uh, records will bear us out na uh, marami po kaming naging apprehension.
Bago nito, inalis na sa pwesto ang hepe ng Bilibid na si Superintendent Fajardo Lansangan at labindalawang prison guard dahil may mga nalabag daw na S O P sa paglalabas ng mga preso. Emil Sumangil ang inyong saksi.